Nagdala po ako ng tinapay. Ayan, may pamerienda po. Pameriendahin ko po at nang napasipag po. Ayan, may pinagagawa po ako. Magpapagawa po ako nung uh, para pong kakabagan po ng itatanim ko pong alinman po sa kalabasa o ampalaya. Para naman po mas maganda, mas kita kung pag nagkabunga na nakahang.
Uh, ari pong dalawang ari ang lagi ko pong nakakatulong pag ako po may mga gustong gawin sa garden.
Dito po sa garden at ako po ay may uh, simpleng pinagagawa po doon sa aking mga B F F. Uh, gusto ko pong magawa nung kakabagan po ng ampalaya para mas marami po o para kakabagan po ng kalabasa. Kung ano man po ang gusto kong itanim na nakabag uh, para po marami pong gulay. Ayan, yun po ang gusto kong itanim gulay at mga namumulaklak na halaman. Ayan, ako po ay may pinagagawa. Uh, gusto ko pong magtanim ng ampalaya o din naman po sa loob ng garden at yung mataas po ang pakabagan para po nakalawit po ang magiging bunga.
Uh, ito po yung ampalaya na nasa bakod. Kaya po ako nagpapagawa naman ng sa garden. Gusto ko po yung ang ampalaya po yung para pong naka uh, nakahang naman po sa taas. Yung pong uh, mas kita ko po para mas maganda pong tingnan. Iumpisahan na po ang paghukay po, uh, nalalagyan po ng pinakahaligi po. Uh, magaling din po yung may nakakatulong sa garden kasi kung ako lang po ay talaga pong hindi ko po kakayanin. Uh, ito po ang sinasabi ko minsan sa pag ako po ay nagbablog na pokpok po ng pokpok kasi po may pinagagawa po doon po sa tabi ng aming bakod na bahay. Uh, ayan po ang pinagagawa. Uh, ang taas din po at kaya po minsan ay marinig po ninyo yung pokpok po nila.
Oh, ari po ang B F F kong pogi. Ayan, kasipag po. Oh, ayan po ang aking B F F, mga barkada pong masipag. Ayan, oh. Labas na po ang brief sa likod. Sige, B F F. Oh, yan. Kaya-kaya. Yan ang magaling. Mga matsyong masipag. Oh. Kaysa paungkot-ungkot lang sa bahay. Oh, mamaya ay pag nakatapos ay may twenty nang bigay ako. Hmm. Ayan. O, sige, pukpok na maigi. Ayan. Pukpok, pukpok, pukpok.
Yan.
Ayan.
Uh, bukas na daw po ulit at dahil pagod na yung B F F ko ay, ay madilim na nga naman. So tinigil na po muna. Bukas na lang po uli itutuloy. At talagang maalwa naman pong gawin, <laughs> napagod. Ayan. So bukas na lang daw po uli itutuloy yan. Uh, pahapon na po. Medyo uh, papahinga na muna. Ayan. Ito po yung aking solar light. Pero ganda pa rin po pag hapon na, paggabi, paggabi na. Ayan. Bibili pa po ulit ako. Oh, so bukas na lang po uli at uh, ibibidyo ko ulit po yung second day naman ng kanilang paggawa. Para yung dulo pa. Ano kaya sa straw? Kulang ano? Kulang, lalagyan pa ng straw para mas ano. Hmm. Yan. O, matatapos na. Makakahabag na ang palaya. Init nang gusto ng tumaas. Kaya may pokpok na uli po din sa kabilang bakod. Hmm. Pok, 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 pok. Matibay na pare yan, ano? Hindi, para pag naglaylay ang mga ilalagay na ampalaya, hindi ko alam kung ano yung naipunla ko, kung kalabasa o ano yun. Yung isang manggagawa natin ay namamahingat, uh, napagod sa matinding gagawin, ano. Yung isa natin manggagawa ay talagang namahinga muna ho at dahil ano ay parang hirap na hirap eh sa pagtatali ng straw. <laughs> Lugi sa ibinayad na twenty pesos pag magandang gawa. Ayan. Ayan, dumating na ho yung aking isang manggagawang napagod ho sa paggagawa ng bak, ano tawag diyan? Pakabagan. Ari ho, dumating na ho yung isa kong manggagawang ano, na mahinga ho, talagang nahihinapo ho eh sa paggagawa ng alambring isasabit. Kaya nga foreman ang kinuha kong magaling eh. Ay hindi foreman eh, superman ata ang nagawang ari.
Ang upa kong isang tinapay, bigyan mo si Angelo ng isa. Baka ibibigay mo sa anak mo, pag mo nang bigyan.
Bigay ko nga.
Ay siya, huwag mo nang bigyan si Angelo, eh, matanda na naman yan. O kawe Angelo, nang makita ka ng girlfriend mo. Baka ang girlfriend may makita ka sa vlog ko. Oh, pag nakita ka ng girlfriend ko, isasabihin, may sasabihin ikaw ay ano. Aba, eh, kasi pag pala naman ang aking boyfriend, dari.
Kain po tayo ng tanghalian. Yan, tatanghalian na po at nagpagawa po noong uh, gapangan po ng ampalaya. Mm. Ito po ang pang-ulam. Mm. Yan po ang pagkain ko. Ginataan po. Yan, finally po ay natapos na po ang aking pong pinagagawa pong uh, gapangan po ng itatanim ko pong ampalaya. Uh, kasi po ay yung tinanim kong ampalaya ay na napakarami pong bunga ay doon ko po na itanim sa may bakod. Kasi po uh, pag po kami nagugulay, yung po mga buto na ng mga gulay, doon ko po na ilagay. Kaya po nagsibulan po doon yung ilang buto ng ampalaya ay pinadiretso ko na po. Nakakatuwa naman po na uh, ang dami rin talaga po niya naging bunga. I-flex ko po mamaya dito sa uh, video yung aking po uling ampalaya para makita po ninyo na ang nasa bako din po yung pong gumagapang ding kalabasa. Kaya kung ano man po yung punlang uh, mauuna pong uh, itanim ko, either ampalaya o kalabasa, ay sigurado pong gaganda rin po dito. At pag po uh, ito pong pinakita kong video ng nagawa ko pong pagabagan, papakita ko naman po sa inyo yung pag po naman siya yung nagnatamnan ko at nagka yung mga magiging bunga naman po.
Ito po ang tanim ko pong ampalaya sa bakod. Kaya po ako'y nagpagawa uli ng panibago doon sa garden. Kasi po ito po ay nasa bakod. Uh, maganda rin po siguro yung pinagawa ko dahil pag yun naman po ay nagapangan pong pataas ang ampalaya ay nakahang po sila. Nakakatuwa din po siguro ang tingnan. Uh, pag nagtanim po ako doon, papakita ko po din sa inyo.
Hmm. Ayan, o, tinan mo mga kalabasa. Talagang ano din eh, oh. Ayan po, may bunga. Oh. Ayan, oh. Isa. Dalawa. Oh, meron pa po din yung ilang mga anak. Ayan, oh, nakatago. Nakakatuwa. Ayan. So, yung po pinagawa kong pakabagan ay sana'y gayan din kadami maging bunga.